Hello guys, ito nakauwi ako ng bahay. Ito ang aking alagang ibon na kakaktil. Ayan. May apat na anak na awatin na. At tingnan ko muna dito kasi mukhang may itlog na tong mag-asawang ito. Kaya kailangan awatin. Oh, may eh, dati na tong itlog. Tapos kadaming hayop, love. Love, daming hayop dito. Teka, may piste yung ano. Love, may pang ano ka dyan sa ibon, love? Daming ano, daming hayop sa loob. Ito ay awatin ko na. Tapos, sus, kadami, love, oh. Patayin natin to. Dami pinasok ng insekto yung ano. Sige.
May seven dito ah.
Dami. Dami hayop.
Magtimpla ka ng seven.
Magtimpla ka seven dyan. Yan, dakot na.
Wala ka namin pa sa tubig, di na.
Ano na tubig? Siyempre. Grabe, pinasok yung insect, mga ano, black bag. Black bag, black bag. May black bag na pumasok sa nesting. Ayan guys, oh. Gaano karami yan?
Wala pang T V. Wala ba? Wala nag-update. Lang yan. Pwede mo YouTube tsaka Facebook, SoundCloud mo. Tapang-tapang mo. Hmm.
Ang dami.
Linisin ko na kaya lahat yun. Palitan na ng bag. Ito, ang aking alaga ay nilinis ko na yung mga may mga black bag. Meron pa rin. Yan. Linisin natin yung mga ano kasi ito ay maka ano sa mga ibon. Patayin natin. Ayan. Ayan pa. Ang dami ko nalinis kanina. Grabe, ayun no. Naglabasan. Mga, yung iba, mga bukbok. Ang dami. So, kailangan itong patayin para may mga bukbok pa siya, oh. Yung pumupunta sa pumupunta sa mga pagkain. Ang bilis pa naman niya dumami. Ayan. Ayan, malinis ng konti. Patay na yung mga...
Nangyari?
Nasaan yung ano na labing seven? Wawating ko na itong aking...
Ayan na dyan sa may ano. Ito.
Sayang, dapat may pang-spray, no?
Hindi magbaril.
Ano natin ang seven, panglason sa...
Dito sa taas lang, dito may mga African dami din.
Ah...
Oh, anong nangyari sa washing?
Hindi na mamatay yata si Seven. Hmm.
Ang kapal ng balat nun.
Spray talaga na mamatay sila sa spray. Yung kuwan. Tawag nito, bulinay, ay ano. Pero yung kuwan, yung bukbok na mamatay. Ayan. So, pinaka-prepare na yung ano, linisin na lang to uli. Awatin ko na to ang aking mga alaga. Sarado na. So dito may bakante akong kulungan kasi nagbawas ako ng African iring. Kaya yung mga anak dito, sa kakaktil ko ilipat. So kukunin ko na yung mga alaga ko. Yan, ang mga alaga ko. Yan, yan ko na. Ito.
Ano yung basahin yan?
Yan.
Ano nga lang, yung maglaro pagkain.
<laughs> Yan na sila. Yan silang apat. Yan sila guys, apat na sila. Apat na silang makukulit. Ito mabait pa to. Parang mala mahina pa yung bunso. Love. Nagpapasubo pa yata to. Ayan. Ayan. Apat silang inawat. Yun. Ayan, mga red eye, tatlong red eye. Yung lahat ng yellow. Ang pearl lang ang hindi red eye. Ito, ito red eye, red eye, red eye. Ayan, mga red eye, oh. Ayan, red eye. So nakakatuwa yung mga ibon. Pero nagbawas ako dito ng ibon. Yung mga ring ko guys ay aking pinull out na at maingay dito sa computeran. Ang natira na lang ay albuan. Albuan ang mga natira. Ayan. So ito, nag-focus na lang ako sa cocktail kasi mabilis siyang paramihin at hindi siya ganong maingay.
Mas ano siya, mas tahimik siya kumpara sa ibang mga ibon na kagaya ng African. Maingay kasi yung African. Kaya ito naman, pag maturuan mo siya ng huni, gaya ng mga sipol na kanta, uh, basta kahit anong kanta, basta isipol mo, siya ay marunong, natutunan niya. Kaya pagka nagsipol siya sa tinuro mo, nakakatuwa, nakakatanggal stress dahil maki-, marinig mo yung huni na sipol na ginaya, ginaya sa ginaya niya. Ito yung magulang niya, babae ito. Yan, Pearl. At yun namang lalaki, red eye. Yan ang nabili namin na uh, binili ng tao, may-ari. Binenta ng may-ari na hindi na niya kayang alagaan. Kaya yun. Bali pangatlong breeder na to. Ang una ay isa. At yung pangalawa ay dalawa din ang anak. At yung pangatlo ay apat na yung anak. Ayan. Ang bilis niyang ano, yung tatlo na na unang anak nito ay nabili na. Naibenta ko lang ng tag one thousand ang isa.
Gusto, gusto ba makinig yan?
Ayan.
Dito lang.
Ayan ang ibon namin. Ah, hanggang dito na lang. Yan, update lang sa aming alaga at ako'y walang na-video doon sa aking trabaho. Hmm. Ang pagkain pala nito guys ay uh, mix na mix na African mix. Sabihin lang sa tindahan African mix, tapos sunflower, tapos Integra or bibistag. Pinaghalo ang bibistag at saka one thousand Integra. Yan, one thousand Integra, African mix, sunflower. Tapos pwede siyang pakainin ng mga gulay, gaya ng kung anong mga dahon-dahon, pitsay, uh, lulokbati, pitsay, malakas sila, mas malakas sila sa pitsay at saka sa kangkong. Yan. Tapos mais na sariwa, yung malam, malapanglaga. Ayun. Yun na lang, pagka mag-alaga kayo, ganyan ang gagawin nyo. Yan. O, hanggang dito na lang. Bye-bye.